Hi! Kumusta ka na? Ako nga pala si Ate Giselle. At alam mo ba, nasabihan ka na ba ng kumain ka na ba? Gising na, bangon na. Alam mo ba na ang lahat ng ginagawa natin ay tinatawag na pandiwa? Sapagkat ang pandiwa ay nagsasaad ng kilos o galaw. Ayan. May tatlong aspekto tayo ng pandiwang aaralin. Perfectibo, imperfectibo, at contemplatibo. Pag sinabi mong perfectibo, ito ay nangyari na, past na. Parang ex mo, wag mo nang balikan. Perfectibo. Halimbawa, natulog ako kanina. Natulog. Nangyari na siya kanina. So, perfectibo. Pangalawa ay imperfectibo. Ibig sabihin ng imperfectibo ay nangyayari siya ngayon. Halimbawa, natutulog ako ngayon. Nangyayari siya. Natutulog. Imperfectibo. Okay? At contemplatibo ay mangyayari pa lang in the future. Matutulog ako mamayang gabi. Matutulog ako mamayang gabi. For the future. Okay? So may tatlong aspekto tayo. Perfectibo, imperfectibo, at contemplatibo. Past, present, and future. Okay? Para marami pa tayong matutunan, please like and follow for more love, peace, and wisdom be with you.